Hello guys, uh, magandang umaga, no? So dito ako sa isang area ko. Bali, hindi ko na videohan to nung pag ano eh, pagpa-plotting. Lalagay kami ng ano ngayon, uh, carbonized rice hull. Kasi medyo uminit na yung banda yung panahon. So naglalagay na ako ng carbonized rice hull. Tapos lalatag na ng plastic mulch. So ito yun. Latag na kami hanggang doon sa dulo yan. So, latag na ng carbonized rice hull. Oh, diba? Yan. Pamangkin ko. Medyo mainit. Ngayon lang uminit eh. So, yan. Hanggang sa dulo yan. Lalagyan namin ng carbonized. Tapos latagan ng hose para sa drip. Saka tatatakpan ng ano, plastic mulch. So yung mga damo-damo na yan, huwag kayong mag-alala. Mawawala rin yan. Titirahin natin ng ano yan, herbicide pag nakapag-plastic na. So tingnan nyo, yan. Init. Yan, doon sa dulo yan. Plastic na yan eh. Kapag kanal na. Dito. Dito yung tubig niya, no? Doon. Tubig. Ayun na kasi yung minute eh. Yung asawa ko. Kung tumulong, nagpa-plotting. Mahaba-haba pa to. Laki-laki pang trabaho to. So nakailang trip na ako. Nakaapat na trip. Anim. Anim pala. Anim na trip na tagda sa sampung sako. So sa kabila, siguro kakain ng ano to. Dalawang daang, dalawang daang sako. Pero doon sa dulo. Oh. Zoom ba? Ayan oh. Hanggang doon sa dulo yan. Doon sa bahay kong luma. Pinaplat yan. Saka namin lalagyan. So ako yung naghahakot, yung pamangkin ko naman yung naglalatag. Nagpapatag yung asawa ko at saka yung anak at saka isang pamangkin ko doon sa kabila. Sila nagsasako. Bibidyohan ko doon pagdating ko kung ano yung tsura ng carbonized doon.
Ah. Sige guys, yun lang. Magandang umaga. Bye bye.